Ano nga ba ang sekreto ng mga nakatatanda? Biyahe ready. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Ready na maiba ang lugar, ready na maiba ang mga kasama, ready na makitang muli ang mga pamilyar na muka. Mga sandali at matagal nang nakasama. Lilipas ang oras. Ano ba ang sekreto ng masayang biyahe sa buhay? Para ba talaga sa may mga edad ang video na to? Yung tinatawag nilang nasa huling biyahe o may matututunan ng lahat dito. Maaaring sumahin ang sekreto ng edad sa mga salitang ito. Una, huwag matakot. Pangalawa, huwag magsisi. Dapat i-enjoy lang ang buhay habang kaya mo pa. Huwag mong antayin na hindi ka na makalakad bago puntahan ang mga lugar na gusto mong puntahan. Basta pwede, sige lakad, sige biyahe. Tuwing may mga pagdiriwang kasama ang mga kaibigan, kaklase, kapamilya, huwag itong palampasin. Ang pagsasalo-salong ito ay hindi lamang para sa pagkain, pero para na rin sa mga natitirang oras na makakasama mo pa sila. Ika nga, you never know. Kung ikaw ay may naitatagong pera sa bangko, huwag manghinayang kung kailan ito gagastusin. Gastusin mo ito para sa iyong sarili habang kaya mo pa. Isipin mo, baka nga ang pera mo sa bangko ay hindi na sa iyo kung wala ng oras. Kung hindi na makabiyahe o maski mag-ready, hindi mo na magawa. Kung gusto mong kumain, huwag pigilan ang iyong sarili at magpakasaya. Kumain ng mga masustansyang pagkain. Kung gusto mong kumain ng mga pagkain hindi maganda sa kalusugan, hindi rin naman masamang tumikim basta't hinay-hinay lang. Huwag ding malungkot kung ikaw ay may karamdaman at bagkus harapin ito ng may positibong pananaw sa buhay. Lahat naman ay dumadaan sa karamdaman. Kung ikaw naman ay may sakit na hindi na maaaring magamot, harapin ang mga unsettled issues para wala kang pagsisihan sa iyong pagpanaw. Hayaan ng doktor na mag-alaga sa iyong katawan. Hayaan ng Diyos at kapaligiran na mangalaga sa iyong buhay. Pero siguraduhin mong may kontrol ka sa iyong nararamdaman. Kung ang pag-aalala ay makakagamot sa iyong sakit, sige, mag-alala ka. Kung ang pag-aalala ay makakatulong para humaba ang iyong buhay, sige, mag-alala ka. Kung ang pag-aalala ang makakapagpaligaya sa iyo, sige, mag-alala ka. Ito, tandaan mo ang mahalagang bagay sa iyong buhay. Una, pangalagaan ang iyong kalusugan. Ikaw lang ang makakagawa nito sa iyong sarili. Wala nang iba, wala na. Pangalawa, gamitin ang iyong retirement fund para sa iyong sarili. Sa iyo yan, gastusin mo.
Pangatlo, pahalagahan ang natitirang oras sa iyong mahal sa buhay. Pang-apat, makipagkita sa iyong mga kaibigan, pamilya, kaklase, mga dating kaopisina, pati na din sa mga nakasamaan mo ng loob habang may natitira pang oras. Yan ang mga bagay na dapat mong gawin bawat araw. Ngumiti, humalakhak, tawa lang. Ang buhay ay mahahalintulad sa umaagos na tubig, hindi mo na ito maibabalik pa. Kaya laging maging masaya. Kaya dapat laging biyahe ready.